Karamihan sa mga lalaki ay hindi napagtanto kung gaano kalaki ang kontrol nila. Sige, ipakita ko sa'yo. Ang cancer sa prostate ay isa sa mga pinakakaraniwang alalahanin sa kalusugan ng mga lalaki. Ang mabuting balita ay napakaliit. Ang mga pare-parehong pagbabago ay maaaring gumawa ng malaking pagkakaiba. Sa video na ito, makakatuklas ka ng mga rekomendasyon para protektahan ang iyong pangmatagalang kalusugan. Numero 1, panatilihin ang isang malusog na timbang. Ang sobrang timbang ay nagpapataas ng panganib ng maraming problema sa kalusugan, kabilang ang cancer. Ang pagpapanatili ng iyong timbang sa isang malusog na hanay ay isa sa pinaka mahahalagang hakbang sa pag-iwas. Number 2, tumigil sa paninigarilyo. Ang ilang mga tao ay maaaring hindi sumasang-ayon, ngunit ang agham ay malinaw na ang paninigarilyo ay lubhang nagpapataas ng tsansa ng cancer at iba pang malubhang kondisyon sa kalusugan. Ang paghinto ngayon ay maaaring maprotektahan ang iyong kalusugan at magdagdag ng mga taon sa iyong buhay. Number 3, regular na ehersisyo. Ang regular na pisikal na aktibidad ay sumusuporta sa pangkalahatang kalusugan at tumutulong sa pagpapababa ng panganib sa kanser. Nakakatulong ang paglalakad na lumalawak o sumasayaw ng ilang oras bawat linggo. Number 4, pumili ng isang malusog na dieta. Isang dieta na mayaman sa mga prutas na gulay. Pinoprotektahan ng fiber at whole foods ang iyong katawan. Pagbabawas ng asukal at ang mga pagkaing gawa sa pabrika ay nakakatulong na maiwasan ang mga problema sa kalusugan sa hinaharap. Ang malusog na gawi ay makakatulong na mapababa ang panganib ng kanser. Ngunit paano ang mga likas na pagbabago sa buhay? Sa susunod na video ay tutuklasin natin ang mga napatunayang remedyo para sa menopause, kabilang ang isang natural na pag-aayos na tinatanaw ng maraming kababaihan na makapagpapagaan ng mga sintomas at magpapalakas ng kalusugan ng buto. Huwag palampasin ito.